This kind of fruit is very rare. Makikita mo lang sila sa kagubatan. Ito yung prutas na ginagamit ng mga katutubo, ng mga Ayta. Kaya wala kang mababalitaan o makikitang Ayta na naputulan ng paa dahil sa diabetes. Pamilyar yung puno nila sa akin. Apat yung nadaanan ko dito, pero dalawa lang yung may bunga. Karamihan hindi alam to, no? Pero yung matatanda, alam to. Lalo na yung kung nakatira ka sa kabundukan. Yung puno nila, ito. Maganda yung dahon nila, makapal. Tapos yung puno, may ano, tinik. May tinik yung puno. Kahit sa ilalim ng kawayan, sa ilalim ng puno, lumalaki sila. Kulay green sila pag bubot pa. Pag maniba lang, yellow. Pag hinog na, pupula sila. Magiging red. Ano? Sarap ng kulay, oh. Laki ng bato, ah. Ang daming langgam. Punong-puno ng langgam, binabantayan. Puno ng langgam. So, nakatatlo lang tayo kasi mahirap kunin yung ano, isa. Sobrang taas, ang dami pang ano, langgam. Ito yung laman niya, mga par. Yan. Marami siyang ano, buto. At yung amoy niya, ano, parang amoy ng mabolo. Yung talang. Ganun yung amoy niya. Masarap siya, mga par. Kaya pala siya gamot sa diabetes. May konting pait siya. Pero yung pait niya, mga par, masarap.
So, hindi mo na kailangan ng ilaga pa. Direct, kainin mo na. So, ang tanong, edible ba ito? Yes, mga par, edible po ito. Kung hindi po ito edible, marami ng Ayta ang namatay or nalason. Pati yung mga ninuno namin, kinakain din to. Ang tawag sa amin ito, baswit. Yung laman niya, mga par, ano, parang pomegranate, granada. Marami siyang ano, buto. Ang pagkain nito, mga par, sinisipsip lang yung ano, yung buto niya, yung lasa niya. Tapos iniluluwa ko rin yung ano, buto. Kasi yung buto, kada sinisipsip mo, lumalabas yung pait. Yun ang gamot niya. Yung pait. Pero yung unang kain mo, matamis siya. Matamis na may konting asim. Pero habang sinisipsip mo yung buto niya, yung lasa niya, pumapait nang pumapait. Nasa buto yung ano, yung gamot.